Dito guys, mag-unboxing tayo. Bagong bigay sa akin ng kasama ko. Kasi pauwi na ako bukas. Bigyan ako niya ng ano, gift. Hindi daw niya ako bigyan ng mga utensils kasi alam daw niya nga marami ako. At saka mayroon na ako ng mga ano-ano dyan. So ito na lang. Hindi ko alam kung ano ito. So tingnan natin. Baka <laughs> magamit ko ito. Pa- parang malong or uy, ano siya guys? Panapton. Yung parang panapton. Hmm. Ay, bedsheet. Hmm, maganda. Maganda. Pa, ano siya? Cotton na cotton, oh. May zipper pa. At saka cotton na cotton. Maganda siya. Maganda talaga. So, ito. Ito guys. Parang malaki masyado. Siguro ano ito? Ah, king size. Oh, king size talaga. Oh, ang lapad, oh. Oh. King size talaga. Maganda siya, oh. Cotton na cotton. Sige, subukan natin guys. Subukan natin. Ilagay ko dito sa ano ko. Kasi ito kami ngayon natutulog sa office. So, ginamit ko na lang ito guys. Ito, maganda siya oh. Tingnan nyo. Pero, inano ko na. Ah, nilupi ko na lang kasi mahaba. At saka folding bed lang ito. So, yan oh. Di ba maganda tingnan? Oh, may Christmas gift ako na bedsheet. Dalawang pelos. Maganda siya guys. Thank you very much, Doctor Flores, for the nice bed sheets. Thank you, thank you very much. Oh, tingnan mo. Ayan, oh. Mm. Ayan. Maraming salamat.